Video for today ay magpa-part-time na naman si BoknoyPalaboy bilang isang karpintero. At magagawa tayo ngayon ng tamang diskarte kung paano gumawa ng mag-isa ng kisame. So ayan guys, nagparada tayo ng dalawang bakal na talagang gagabay dito sa ating plywood. So ayan, nilagay na natin ang ating bakal at ating itinukod sa plywood. At syempre kanina ay ninibel na natin ang mga pagpapakuan. So ayan, at atin ang inilagay ng plywood at tamang diskarte lamang, iusod lang po natin ang iusod hanggang makatapos, hanggang dulo. At syempre yan po ay eskwalado na habang ginagawa kanina ni BoknoyPalaboytv. Hindi ko na po na video ang paggagawa ng pagkakapitan ng ating kisame. Ito lang po yung tamang paraan na paglalagay ng plywood at diskarte kung ikaw ay mag-isa lamang. So ayan, ang diskarte lang po natin, inuulit ko po, may dalawa po tayo yung bakal na letter T at ating itutukod sa ating plywood. Unti-unti po natin iusod hanggang sa ito ay mapakuha na natin at mapantay ang ating plywood. Kung ikaw bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe BoknoyPalaboytv na nag-iiwan muli ng isang kasibayan tumakbo na matuli na nagmamadaling mag-subscribe sa akin. Lahat kayo ay pagpapalain. Kung ikaw bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga bagong video na ina-upload ko.
Ayan guys, kita nyo naman yung aking diskarte. Pantay na pantay, lapat na lapat po yung ating plywood. So ayan, mga kaboknoy palaboy, isang tip para mapabilis kahit ikaw ay nag-iisa sa paggawa ng kisame. So ayan, oh, kita nyo naman, pantay na pantay.